Hello, hello guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog ay magluluto tayo ng fried canton, guys. So tara, samahan niyo akong magluto. So ayan na guys, ginisa ko na yung garlic, onion, at saka yung sahog niya guys na chicken breast at saka fish cake. So igisa-gisa lang natin siya guys hanggang sa medyo mag brown brown. Ayan. Yung sandok ko guys ay kaparehas ako ng sandok ni Chanda. Ganyan yung sandok niya. So ayan, maglalagay na rin tayo ng ating carrots. At i-mix-mix lang natin siya guys. So ayan guys, and maglalagay na rin tayo ng seasoning like oyster sauce. Tansyado ko na lang guys, at soy sauce. I-continue natin siya i-mix-mix guys. Ayan, okay na siya. Maglalagay tayo ng konting water. Naglagay na ako guys ng mga 3/4 cup ng water. Ayan guys. At lalagyan na natin siya ng black pepper. Ayan. At saka yung Magic Sarap. Guys, hindi ako naglalagay ng asin dito sa pansit ko. Kasi yung oyster sauce at saka soy sauce, medyo maalat na yun. So, tatakpan muna natin at pakuluin natin guys. Ayan, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung ating kanton. Ayan yung kanton natin guys, na soak natin siya sa tubig ng mga 3 minutes. Tapos nilagay ko sa strainer at yan, nilagay na natin siya guys. I-mix-mix natin. At lutuin lang natin siya guys ng mga 2 minutes. At ilalagay na rin natin yung ating gulay na hinihanda. Naglagay ako ng bell pepper at saka yung repolyo. Ayan na guys, maluluto na yung ating pansit canton. Ayan, mix natin. Yummy, yummy guys. Sa huli ko kasi nilalagay yung vegetables para hindi siya ma-overcook. So, mix lang natin siyang mabuti para makalat yung mga gulay na ating inilagay. Ayan guys.
At lutuin lang natin mga 1 minute. So, after 1 minute, ito na siya guys. Ready na yung ating pansit canton. Pwede na natin siya guys ilagay sa ating serving plate. At pwede na tayong kumain. O, di ba guys, ang bilis lang. Ang bilis lang ng luto ng ating pansit canton. Ito lang yung paraan ng pagluluto ng mami nyo, si Mommy Luz Vlog. So please guys, subscribe to my channel, like and share, and click na rin ang notification bell. And that's my pansit canton guys. Pwede na tayong kumain. Thank you for watching. Bye-bye, bye-bye guys. See you next video. Yummy pansit canton guys. Simple lang yung kanyang mga ingredients. Kahit konti lang guys, diba?